Hello guys, uh, good day, good afternoon at saka magandang hapon sa lahat. And guys, uh, marami kasing nagtatanong sa akin uh, kung ano yung motor na ginagamit ko and ilang araw na ako nagra-ride. Okay, so nag-start ako mag-ride uh, December nine, mga ganon, hanggang ngayon. And umuwi lang ako ng Cebu for a while nung Pasko. And after Pasko, uh, nagra-ride tayo ulit. And guys, i-flex ko lang kung ano yung uh, mga gamit ko, mga tips ko lang kung ano yung mga dadalhin nyo during the ride. And of course guys, uh, isa-isahin ko na ipapakita sa inyo or i-introduce sa iyo ano yung mga gamit ko na sa during the, the ride. So, number one is kailangan nyo nang magdala ng isang uh, top bag, no? Uh, and isang pannier bag. Yung pannier bag, usually ang mga laman niyan is yun yung mga gamit na hindi masyadong uh, kinukuha or ginagalaw mo for your daily needs, no? Like yung hammock, uh, yung mga pagkain. Meron ako mga M R E na food, na pagkain nakalagay sa kabila, more on food naman at saka cooking sets. And dito naman isa nakalagay yung uh, hammock and isang mga sapin pang tent na uh, hindi mababasa. Okay? But dito sa, sa top bag mo, usually ang ilalagay mo dito is uh, mostly mga, mga gamit na araw-araw mong gagamitin, like mga damit mo, uh, sabon, and tsinelas, and uh, uh, lahat ng mga, mga riding essentials mo is nandito. And ito kasi yung dadalhin mo pag uh, nag-check-in ka or nagtitent ka, yun yung susunod sa bag mo. And of course, dito naman sa harap, ito yung tent ko, ito yung ginagamit pag halimbawa nasa outdoor ako natutulog. Depende kasi sa lugar kung may mga camping sites or kung alanganin na sa gabi, doon na ako matutulog or maghanap ako ng homestay. So nandito yung lahat na pegs and of course, uh, nandito yung uh, um, goggles natin. Yung goggles natin, um, mostly ginagamit ko to pag uh, off-road para hindi ka mapuwing, no? And meron din tayong shades. And uh, dito naman sa gitna, dito yung mga nilalagay ko yung mga gamit na, na kaya kong dukutin, like mga charger, at saka lahat ng mga panglista, notes, lahat, no? Pati shades, at saka yung some of your medicine, kung meron kang medicine na ginagamit. And dito ko na rin nilalagay yung bottle ko, water bottle is called nahulog. So water bottles, dito ko rin nilalagay just extra, and hindi lang to water bottle, dito ko rin uh, nilalagay yung coffee ko. And uh, may raincoat para pag umulan, madaling dukutin. And dito naman sa handlebar, kung nakikita nyo, Meron siyang handlebar bag made by Oz Racing. Uh, yung handlebar bag na yan, dun mo naglalagay yung mga tickets mo, yung mga barya-barya na madaling dukutin. And uh, itong bag na to, ito yung mga lagayan. It's uh, hindi siya waterproof pero nilagyan ko lang ng plastic. And of course, you need this uh, extra strap din para sa mga straps na ano. At saka itong strap na to, at saka madaling uh, tanggalin, madali din i-strap. Hindi na katulad ng mga uh, basic na pang-strap na itatali mo, itatay mo. It's very hard to ano yon. Okay? So, dito naman sa, sa itong parang backpack ko, dito nilalagay yung hydration water ko and at saka yung flashlight nandito rin and at saka mga uh, konting uh, mga bagay-bagay. And sa pocket ko naman, yung pants ko may mga multiple pockets, and usually wallet na ginagamit ko, it's a D, uh, it's a E D C wallet ang tawag nito. So made by uh, Traybox. So ang kagandahan kasi nito, hindi na hindi na mababasa, and lahat ng mga credit cards at saka yung uh, ano mo, yung license nan, nandyan na rin. Of course, yung money clip meron siya. Okay? So guys, basically I'm using uh, um, Yamaha P G one, uh, one one five C C. It's a very small bike, uh, but it's good for for your trip. Depende na kasi kung ano yung gustong trip mo. Katulad ko, gusto ko it's a slow ride lang. Gusto ko kasi makita yung mga lugar na na hindi ko pa nakita during nagbibike. And of course, uh, hindi mawawala yan guys. Nagdala ko ng uh, surf skateboard para just in case kung meron akong tatawiran ng mga mga areas na may pump boat or roro na matagal, so hindi ako maboboard. So kayo guys, uh, kayo na bahala kung ano yung mga extra dadalhin nyo for your ride. And uh, basically, yun yung mga ginagamit ko. Tips ko lang din yan. Okay? So, and of course, kailangan nyo ng, um, kasi P G one is uh, hindi siya, hindi siya, ano, uh, uh, tubeless. So you have to bring uh, tube type. Okay? And marami din nagtatanong guys, bakit half face ang gamit ko? Because of, gusto ko kasi mabagal yung takbo ko and during the ride, pwede na akong kumain. Okay guys? Uh, thank you for watching, and then abangan nyo Ozi Moto Mini Adventure, uh, sponsored by Ozi Racing. Thank you and thank you for watching. Bye-bye.